Ayan. Ayan, isarado mo maigi yung freezer. Okay.
Bye-bye.
Ah.
Uwi ka na? Oo. Ako dito na muna.
Bye-bye, Kuya P. Congrats.
Kuya P! Ice, Mami, ice cream.
Sarado niyo konti yung, sarado niyo muna yung gate.
Ice cream.
Sarado muna. Kaya ako binigyan yun siya kasi graduate yun. Ay ano, recognition. May honor siya.
Kumain na ako syempre.
Nangyari kapag hindi ka pa kumain.
Bago ako ice cream.
Yeah.
Saan na yung egg ko?
Ayan oh. Oh, yung egg mo.
Saan? Eto!
Ito, oh. Ah, buti pa si Matmat alam.
Asan?
Sige. Bunganga na.
Dito.
Ang mga mabunganga.
Wala.
Ayan, magulo po. Nagpe-prepare kami ng paninda. Nagluluto po. Hoy, huwag niyong paglaruan yan, ha?
Mainit ba?
Ha?
Mainit ba yan?
Hindi na.
Ang ganyan yung tomato. Basagin ko yan.
Ayan, sige, basagin mo. Marunong kang magbalat.
Ang babasagin ko? Ako na, board! Ako na, board!
Hayaan mo na, Mat. Kainin mo na yung kinakain mo. Benta ko yung pera doon. Ay, Mat! Benta ko yan.
Ano ba yan?
Ayan. Akin na, akin na, akin na, akin na. Ay, wag yan! Shh, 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 shh. Wag! Buena maano yan.
Saan? Paglagyan mo ako?
Meron ka na.
Yun pala.
Mamaya naman na.
Akin na, anak, balatan ko.
Ay! Magulong morning.
Ano ba yan? Chicken nuggets ko.
Magulong morning.
Nandun po na kayo sa Jollibee, may makikita kayong chicken.
Ang mga apong magugulo.
Nakita ko na yung Kaya makabukod ko may sino gusto matulog. Uy! Uy, the pie!
Oo, oo, wag mag-away.
Kailangan ng hanap ng aswang.
Ha?
Alam mo, nanonood na ako.
Ikaw ba kumain na talaga?
Ano?
Almusal. Nag-ice cream ka.
Huwag mo yan. Bawal sa tawagan.
Sino?
Ayan yung vlog.
Oo.
Pwede lang sa Facebook.
Bawal pa rin.
Pwede?
Pwede ba?
Wala ka pang Ma! Wala ka pa. Tignan naman. Ay na ako. Hala ko yun.
Ayan ulit. Ayos na.
May kahapon yan. Kahapon pala yan.
Okay, bye-bye na muna. Bye-bye na. Bye-bye, guys. Bye-bye. Port, bye-bye.
Bye.
Okay.
Bye-bye.